Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga na pong bagong superstar, ang koponan ng Brooklyn Nets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tumaas na nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Matapos nga po mga katrops, na matalo noong nakarang araw ang Brooklyn Nets kontra sa league leader na Boston Celtics, ay bumagsak na nga po sa 3 wins sa 3 losses ang kanilang standings sa Eastern Conference. Pero sa kabila nga po niyan ay maganda pa rin naman nga po kahit papaano ang sitwasyon ngayon ng kanilang team, since meron na nga po sila ngayong isang superstar na ala Michael Jordan ang galawan sa katauhan ni Cam Thomas na nag-average na nga po agad ngayong season ng 26 points, 4 rebounds at 2.3 assists per game sa kanyang 47.5% shooting. At ang malupit pa nga po dyan kay Cam Thomas ay malaki nga po ang potensyal nito na makapagtala ng napakalalaking puntos. Sa katunayan, kayang-kaya nga po nito na mag-average ng 30 plus points sa kanilang mga laro na isa rin naman nga po magandang sinyalis ngayon para sa kanilang team, lalo pat meron na nga po sila ngayong mapagkakatiwalaan sa kanilang opensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tumaas na nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Naging mainit nga po mga katrops ang NBA ngayong araw sa kanilang limang laro na inumpisa ng pagkapanalo ng Phoenix Suns sa kanilang game kontra sa Detroit Pistons sa score na 120-106. Sinundan na rin naman nga po ito ng ginawang comeback win ng Toronto Raptors laban sa San Antonio Spurs sa score na 123-116. Nanalo na rin naman nga po sa wakas ang Cleveland Cavaliers sa Golden State Warriors sa score na 115-104. Sa kabila rin naman nga po ng naitalang triple-double nila LaMelo Ball ay hindi rin naman nga po ito naging sapat para talunin ang Dallas Mavericks sa score na 124-118. Habang nakuha na rin naman nga po sa wakas ngayong araw ng Memphis Grizzlies ang kanilang kauna-unahang panalo ngayong season matapos nilang pataubin ng Portland Trail Blazers sa score na 112-100. Salamat sa naitalang 30 points ni Desmond Bane at ni Jaren Jackson Jr. na kumuha ng 27 points. At dahil nga po sa mga nangyari ngayong araw, ay bigla na lamang nga pong umuga ang NBA standings lalong-lalo na sa Western Conference, kung saan bumagsak na nga po sa pangatlong pwesto dito ang Golden State Warriors sa kanilang record na 5 wins at 2 losses. Habang kahit man nga po walang laro ngayon ang Los Angeles Lakers, ay umangat pa rin naman nga po sila sa ikapitong pwesto sa standings ng Western Conference salamat sa pagkatalo ngayong araw ng San Antonio Spurs at Portland Trail Blazers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.